Uh, dito po tayo sa Barangay Cabanabaan. Uh, yung kausap po natin, nasa ibang bansa po na. Ate,
Oo, si ano daw, ah, Angie Burak.
anong pangalan po ate? Angie Burat po. O, si Ate Angie Burat, nasa ibang bansa po yung kausap po natin.
Oo. Hong Kong.
O, pinapunta po tayo dito para i-check po yung lugar. Nakakita daw po sila ng ahas. Nakakita po sila.
Ahas, cobra, oo.
Saan po nila nag...
Doon sa may poultry.
Poultry.
Oo.
Opo. Bali, kaano-ano niyo po yung si Ate
Ano, pinsan, kaya lang kami ang caretaker, katiwala.
Katiwala po. Opo, yung Katiwala po, no. Si Ate, kunin mo si Ate. Kumusta niyo po si Ate?
Hi! Anje! Nandito na yung ano, yung manghuhuli ng kobra.
Si Kamandag. Si Kamandag, sabi mo ate.
<laughs> Kamandag.
Ah. Ayan, pag nandun naman po yung ahas po ate na nakita nyo, makikita po natin sa mahuli po.
Oo.
Kasi na delikado po para sa inyo.
Oo nga.
Galing po tayo ng Urbiztondo mga idol, ah, nakahuli po tayo ng isang cobra. Gaano po kataba kuya yung nakita nyo pong...
Yung nakita ko sa ano, yan, yan dumaan, pumasok dulo.
Diyan sa pin bintana.
May bahay na walang nakatira dito.
Ah, wala pong nakatira yan dyan.
Walang nakatira.
Oo. Ano mga ilang araw na po yun yung nakita nyo?
Hmm?
Matagal. May isang
Tat
Matagal na nga mga
buwan na ah.
tatlong taon na yan.
Ah, matagal na po. Kala ko po bago pa lang.
Ay, delete ko.
Yung
yung
Yun po, may mga crack po yung ano, no?
Narba nga yata.
Narbada garudo. Dapat na kano ko bagbagan da kita.
Hindi po natin makikita kung di po tayo magbabagbag dito. Okay lang po sa inyo.
okay lang.
Pag pagbagay.
Oo. Para kuha, matanggal na kung meron dyan.
Dito na lang po sa loob sa ano, madulas pa po kuya.
Ang nagdak mo sir, nalagi barita.
Ali, hindi, ito, kahit ito lang po kuya. Ma, medyo maano po, umaalog na po.
Ba ay kwa, palakol.
Umaalog na po ito. Kung may bakas po, tingnan po. Para hindi na po tayo magsisira ng marami.
Ay nakikita mo kay Dek yung siya sila kamandag.
Opo, makikita po yung ano, yung bakas na
Yung talagang may daan.
yung may daan.
Ay plus light plus light lang. Ni nay ka magay kwa.
Jira buti ko.
Baka kanan ti Wasay. Jira boti wasay.
Hoy. Ha? Andyan.
Wala po.
Ada.
Alisin mo na yan. Oh.
Di masisira ko. Siyempre. Siyempre talaga. Ano man?
Malapit ng bakas nito.
Ano? Dahil na.
Ito, meron maliit.
Ah.
Ay, may maliit.
Ano, wolf snake naman po siya.
Meron.
Wolf snake lang po. Ayun o, kumikinang na po. Ayun o, gumagapang na.
Oh.
Ayun o, ito.
Ano yan?
Oh.
Ayun o.
Oh, baka may anak.
Hindi makatiko.
Ano yan?
Wolf snake lang. Ayun, pumasok na doon.
May ahas. Dalawa ng dalawa. Boy, may an anak ng ahas. Ano?
Ada?
Bati.
Dumatay.
Bati mo.
Anak niya?
Maliit. Hindi po siya cobra. Hindi po ito cobra.
Ahas?
May ahas po, kaya lang hindi po siya cobra. Hindi po ito delikado.
Ay, hindi delikado yan.
Opo. Pero ano po, kukunin po natin o. Nasa inyo po. Hindi po ito delikado.
Pero di nakita mo kay Dick Cobra?
Maliit lang po siya, ganun kabaw. Nakita niyo pa?
Hmm, kulay brown de.
Hindi pa.
Kulay brown na dakal?
Hmm.
Malaki daw yung nakita.
Ba baka dito na sa kawayan yon kung
Opo.
Wala ba ko? Ang taray ko.
Wala na.
Nagiging ka.
Hmm. Sumuksok po siya dito.
Agree. Bali na.
Bukod ito eh.
Baka maraming butas doon ah.
Mas mapantan.
May mga butas po kami ito.
maraming butas.
Sumuksok na po yan dito.
Babakbak natin.
Opo, kailangan po natin bakbakan.
Oh, kinina.
Nalis yan, nalis yan.
Yan. Ay, iba pa yan, no?
May anak pa, boy.
Ay, maliit lang po.
O, Jenny. Maliit. Kanya tayo, alaga tayo.
Itutok mo. Ito po yung mga wolf snake. Yan, no? Nangangagat po yan pero hindi naman po magugulat ka lang po.
Saan?
O yan, o. Yan, o.
Oh, maliit.
Yan, o. Okay na lang.
Oh, may anak.
Ito anak na po yan.
Ah.
Anak na po ito.
Tulong.
Oh.
Pero yung nakita ko po medyo mataba po dito. O, isang wolf snake.
May anak pala oh.
Dan, aladan?
Ito ba tayo?
Binahay na ng wolf snake yung ano, kulungan ng kambing.
Oh.
Ay na.
Ito yung lalagyan, la, ano natin, lalagyan natin.
Gerald, sige, Ito lang nga para kita kaldero ni.
Ito. Tutukan mo muna. Yan, nakapa. Cute siya, cute.
Siguro nga na natay dana.
Sige, yun yung lalagyan.
Lala kayo.
Parang pamain sa taga.
Oh.
Ayan.
Ayun o, ano yan?
Mhm.
So, ilalagay na po natin.
Kakagat yan.
O, kumakagat naman po yan.
Inigamanda.
Pero hindi naman po masakit. Baka muna dito. Tingnan natin yung isa dito.
Kargado di sako.
Nandito yung isa yan eh.
Pati ito rin. Tama. Lalo mo mo.
Hmm, oh, ito po yung isa, yung medyo malaki, yung nakita ko kanina.
Ay, tadani. Pakita mo.
Tulong.
Tiliwan na.
Tutukan mo yan.
Ay, tulong.
Tutukan mo.
Ah, tulong.
Ayan o, ayan o, gumagapang na o. Ayan o.
Ay, Jenny.
Oh.
Ano ba? Uy, malaki siya.
Medyo malaki to.
Tanggal.
Mabilis po ito, mabilis.
Aray ko! Damdam. Pinatay na.
Ah, di na eh.
Yung pugaw ah.
Ah, di na ni Boy.
Ah, ayan o.
Ano?
Ay. Hindi natakot po masyado si ate, ano. Takot na takot po sa mga... Uh... Ate, relax po lang po kayo. Okay lang po. Ayan, nandyan o.
Nagmaya. Doon.
Mabilis na. <laughs> Mabilis yan.
Roller.
Pag pumunta dyan, huwag kayong magsitakbuhan kasi safe naman ito. No, baka madapa pa kayo, no?
Ito yung umulit lang.
Tininang mo kasi tama.
Oy, oy, yun siya.
Jero.
Tutukan mo, guys. Eh. Tutukan mo. Ayan o. Dadakmayin natin, mga idol, ha. Kita.
Kita.
Dadakmain, boy.
Get, get, get me po.
Dadakmain, boy. Dadakmain. Boy, dinakba na boy. Ukro ba na dinakma na talaga?
Ayan o.
Oh.
Ayan po. Ah, takot na takot.
Spaghetti?
Ayan o, dalawang wolf snake ang nakatira dito. Natakot na takot si ate <laughs> tumakbo. Ito, safe naman po ito mga idol. Ah, ito po yung tinatawag na ano, wolf snake.
May ganyan dun sa amin ng rana.
Pag nakakita po kayo dito sa ano, sa mismong bahay po sa loob, huwag po kayong matakot dahil ano naman po ito. Safe na safe po ito.
Venomous. Ay, non-venomous.
Ay! Meron pa! Dalawa!
Ay, ay sila ate, <laughs> takot sila. Yan, napatay na po sa takot oh. O, ito, lalagyan na natin oh. O, dalawang wolf snake po yung nahuli natin.
Papasigaya ka na.
Ay, dakkel ka siguro kawayan, ano?
Hmm. Yung malaki na sinasabi nyo po, uh, pwede pong ano yon, uh, king cobra or cobra tsaka rat snake. Kasi hindi po magkakalayo yung ugis ng katawan nun.
Dito sa house, baka nandoon.
Sa, tingnan po natin mamaya sa mga house. Ayan, pangalawang wolf snake.
Tao po. Shopee!
Diyan ah, alisin niyo muna lahat dyan, baka nandoon.
O sige, ah, tanggalin na po natin to.
Oo.
O sige po, baka po nasa, yan, pinapag-iba na po ni Kuya yung flooring.
Nay, kakagating ka.
Sige, hanggang.
Limbo.
Loko ko ka.
Sira naman di, ay, alisin na lahat dyan.
Kasi tinakita doon.
Sige po.
Titignan ko mamaya yung sinasabi nilang malaki.
Baka dyan, sa loob.
Ah, yun po mga idol, ah, natapos na po tayo dito sa Barangay Cabanabaan, Camiling Tarlac. Kal naman po natin yung paligid, ah, wala na po tayong nakitang cobra. Siguro yung nakita po nilang pumasok na sa bahay. Malapit po kasi sa sapa, nakadikit po yung lote nila sa sapa. Baka galing po doon, marami pong kawayan doon, eh, di na po natin makikita doon. Yan, ah, nagpapasalamat po ako sa nagpauli po ng cobra sa atin, ah, sa tiwala. Saka po doon sa binigay po nila, saka sa merienda.
Dam, dam, da. Damdam.
Sa caretaker po nila, maraming maraming salamat po sa pag-assist. Uh, maraming salamat po. God bless po sa inyo, kuya. Tara po, ma'am.